O eto ka na naman, umiiwas ng tingin. Laging nakatanaw sa mga talat, nakadungaw sa bintana. Kailan mo ba magagawang
Italiwas sa dilim ang natatanging kagandahan, nababalot ng hiwagang humalina sa akin kahit na ika'y hindi ko maintindihan.
nais masilayan ang iyong mga matang puno ng lihim at ng kislap?
Mananatili na nga lang bang isang estranghero pagbibigyan ng puso ko? Natuturete sa'yo.
Hindi alam kung bakit ba ako nabighani sa iyo. Hindi alam kung bakit ba ganito kahit na alam ko mukhang wala rin naman itong patutunguhan. Kahit pa ilaan lahat ng oras sa'yo, hindi titigil hanggang ako na ang dahilan ng iyong ngiting misteryoso. O araw-araw na lang akong bumubulong sa hangin.